Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Muli patutupad sa lalawigan ng Batangas ang pagbabantay sa munisipal na katubigan ng lalawigan na simula December one, twenty twenty-four hanggang January thirty-one, twenty twenty-five at mariing pagbabantay kontra sa paggamit ng pinong lambat mula January one hanggang March thirty-one, twenty twenty-five upang higit na mabigyan ng panahon na lumaki ang mga isda bunga ng pagbabantay kaugnay ng temang panandaliang sakripisyo pangmatagalang benepisyo. Ang programang ito ay pinapatupad sa lalawigan ng Batangas taon-taon simula pa noong taong twenty fourteen sang-ayon sa probisyon na Republic Act one zero six five four o Philippine Fisheries Code, habang ang mga petsa na natukoy ay base sa resulta ng mga siyentipikong pag-aaral na isinagawa bago ang pagpapatupad nito. Katuwang dito ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pamamagitan ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o P G N R O, ang pamahalaang lokal ng Batangas City, Balayan, Bauan, Calaca City, Calatagan, Lemery, Lian, Lobo, Mabini, Nasugbu, San Juan, San Luis, San Pascual, Taal at Tingloy. Katulong din sa pagpapatupad ang iba pang mga tanggapan ng pamahalaang panlalawigan tulad ng Office of the Provincial Agriculturist, Provincial Social Welfare and Development at Provincial Information Office at ang national na tanggapan tulad ng Department of the Interior and Local Government at Department of Environment and Natural Resources, PENRO at CENRO. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda. Mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas. Samantala,